So, what's up sa inyo mga ate at kuya? Ako nga pala si Kuya Len at nandito tayo ngayon sa Anime Eternals. So mga ate at kuya, nagtataka kayo, no? Bakit ilang araw ako walang upload? Pagpasensyahan nyo na, medyo sumama po ang pakiramdam ko lalo na pabago-bago ng panahon. At hindi po kinaya ng katawan ko, okay? Sakitin talaga ako kaya yun yung problema ko. And the next one is, bakit kuya naglalaro ka ng Anime Eternals ngayon? Kasi ngayon mga ate at kuya, nag-aantay na lang talaga ako sa Arise Ragnarok. Habang wala pa yun, okay? Sabi ko, lalaro muna ako ng Anime Eternal. Kasi napansin ko, ang dami kong friends na naglalaro nito ngayon. Kasi para siyang Arise crossover, okay? Para siyang Arise crossover pero pwede nyo siyang EFK more than, no? Kaysa dun sa Arise crossover. Kasi yung Arise crossover, grindy siya eh. Pero gento rin. Pero ito, ano siya, pwede nyo siyang EFK. Alam nyo yun, hindi nyo kailangan mag-actively grind. Pwede kayo manood habang nag-grind nito. Kaya mas maganda siya compared doon sa Arise talaga. And the last thing is, nalaro ko talaga to doon sa main ko. May tumulong sa akin si Yui ata. Yui o Yiwu. Sobrang lakas niya, no? Kaso dapat, feeling ko kung gagawin kong content to, maganda kung mag-i-start ulit ako sa umpisa para makita nyo yung progress ko. So bagong account to mga ate kuya, pwede nyo nang i-add kung gusto nyo. Pero pang Anime Eternal lang to, okay? In case na may iba akong laro, ewan ko kung lalaroin ko din dito. So gumagawa ako ng bagong account lagi for security purposes. Yun po yung kung bakit mapapansin nyo laging bago yung mga account ko for every game, no? So tama na yung yapping, no? Umpisa na kaagad natin to. Bago pala yun, <laughs> ang muto ko, kailangan muna natin i-claim lahat ng codes dito para makapag-start tayo. Kailangan natin yon para mag-progress tayo ng mas mabilis sa larong to. So tuturuan ko kayo habang naglalaro kayo, huwag kayong mag-alala para pwede nyong i-follow kung mga bago lang din kayo sa larong to. So i-claim ko lang yung mga codes, then babalikan ko kayo lahat mga ate kuya. So mga ate kuya, na-claim ko na lahat ng codes natin and sobrang dami nila. Medyo nakakangalay sila. And makikita nyo meron tayong 645 na credits, okay? Itong credits na to mga ate kuya is very similar sa ticket sa Arise Crossover. Kumbaga pwede nyo rin silang gamitin para pambili ng mga Game Pass or anything na pwede nyo mabili sa shop gamit ang Robux, okay? So kaya maganda siya and parang nga siyang Arise Crossover. Tapos madali lang din siya makuha kasi pwede nyo siya makuha daily, okay? May timer din na pwede nyo makuha yung mga credits. Ayan, makikita nyo. And sa mga achievements po is meron din pong mga reward na ganyan. Sa mga achievement meron yan. Meron ata dito sa Leaf Raid. Ayan o, makikita nyo. May mga achievements po na nagbibigay ng credits. Kaya madali lang po sila makuha. Kahit free to play kayo is lalakas pa rin kayo, okay? So ngayon, ano ba yung una nating dapat gawin? Ang una nating dapat gawin is bumili sa shop, no? So ang iniisip nyo siguro is bibili tayo nitong mga Game Pass kasi alam natin ang Game Pass is sobrang ganda and nagpapabilis ng progress ng ating paglalaro. Pero hindi po yan yung bibilin natin. Ang una natin bibilin is itong exclusive star. Kasi yung mga unit dito mga ate at kuya is comparable sa mga last area, okay? Sa mga last world. Pwede nyo siya lang i-compare and sobrang lakas nila. So ito yung kailangan natin para makapag-progress tayo na mas mabilis ng solo. So solo muna ako ngayon. In the late game siguro pwede na ako magpatulong if kailangan ko, or pwede na rin ako tumulong. Ngayon magsosolo muna ako. Mga 2 episodes siguro magsosolo muna ako para at least mag-grind ko to mga ate at kuya, no? So ang kailangan lang natin makuha dito at least yung kay Pokita, no? Kay Pokita o kaya si Lady Race, kahit si Casual Power pwede na. At least makakuha tayo. Anyway, spin na natin. Sana kung makakuha tayo maganda. Oh, Casual Aoki. So hindi na masama. Legendary na 10%, tapos 87.3 million. So hindi siya ganun kalakas katulad nila Lady Race, ni Pokita, eh ni Pawa, pero pwede na, no? Yung the rest ng credits natin, hindi ko nagagastusin kasi bibili tayo ng double energy. Sa ngayon, ito lang yung kailangan ko. Kasi kung makikita nyo, pag sumuntok ako, 87 million yung binibigay sa aking energy. So meron na kagad ako 87, ayan o. Kada suntok ko, 87 million yung binibigay na energy. Sobra-sobra na yan. So makikita nyo, ang dami ko na ring achievement na unlock, no? Pwede naman kayo bumili pa ng unit if gusto nyo dagdagan. Kung gusto nyo tatlo, pwede pa naman. Ako isi-save ko muna ngayon, okay? Kasi pwede na tayo magpa-rank up. Dito kasi mga ate kuya, may rebirth, okay? Yung rebirth nila is rank up. Tapos, pag nag-rank up ka, magre-reset yung ano mo, syempre, yung energy mo. Pero, nagmumultiply yung energy mo. Kaya yun yung maganda doon. So, makikita nyo, times 1 na yung energy ko. Kapag nagpaano ulit ako, times 2 na. Okay, di ba? Sobrang dali lang. Dahil doon sa unit na binili natin. If Game Pass binili natin, aabutin po tayo ng siyam-siyam dyan. So, makikita nyo, kada isang suntok ko, na ano ko na kagad yung napaparank up ko na kagad. So next naman mga atit ko yung sa achievement natin kanina pa nalabas yun eh. Sa total energy, kailangan natin i-claim to kasi nagbibigay sila ng 5% extra energy. So claim lang natin tong mga to para at least meron pa tayong percentage boost tuwing papalo tayo, no? Open natin yung auto click natin. So makikita nyo, umaabot na kagad tayo ng 1 trillion energy. So kailangan lang natin mag-rebirth na mag-rebirth.
Hanggang sa hindi na natin kaya ulit-ulitin to, okay? So yan, makikita nyo, sobrang bilis lang yan. And sobrang dali lang. So another thing na pwede nyong gawin mga ate kuya kung bago lang kayo, no? Katulad ko, pindutin nyo yung letter U, tapos punta kayo ng dungeon lobby, okay? Sa dungeon lobby, pag pumunta kayo dito sa dulo, dito sa may blue side, tama? Blue side door, dito sa exchange shop, pag pumunta kayo dito sa products, pindutin yung products, exchange nyo lahat ng small potion nyo para sa regular na rare potion, okay? Madami kayong makukuha niyan dahil po sa codes. Pag pinindot nyo yung Y, tapos pumunta na resources, madami kayo niyan. So makikita nyo nasa 300 plus yung nakuha ko dahil sa codes. Sobrang dami, no? Hindi nyo kailangan yan kasi ang pangit ng small potion. Maganda kung kukunin nyo is yung ano na, yung rare na, kasi double na para kayo naka-game pass pag gamit nyo yan. So gagawin nyo lang, exchange nyo lang lahat, wala pong bayad yan. So confirm, confirm, confirm lang ulit, tapos confirm lang ulit, tapos laklakin nyo, okay? <laughs> Laklakin nyo, ang lalaklakin nyo dito is yung energy poison tuloy. Potion na 4, 1 hour na yan, tapos coin, 1 hour na din, tapos yung damage di pa naman, yung drop, inumin nyo, 4, pero ito-turn off nyo. Dito yung maganda sa larong to, pwede kayo mag-turn off ng boost, pwede nyo i-post if ayaw nyo. I-post nyo muna yung drop potion kapag di kayo napatay ng mobs, okay? Pag di kayo napatay ng mobs, i-turn off nyo. Tapos itong XP potion, inom kayo 8. 8 siguro, 8. Tapos itong soul potion, 8 din. So explain ko yan kung ano yung mga mamaya, yung mga tong soul potion. Yung XP potion, para yan sa dito sa level bar nyo sa gilid, sa baba. Meron din kasing stats dito katulad ng sa Arise Crossover. Kung makita nyo, may damage, may energy, tapos meron din coins and starlock. So pwede kayo mag-reset. May libre kayo makukuhang 12 kapag claim nyo lahat ng codes. Ang pinakaunahin lang natin dito is yung energy para mas mabilis tayo makapag rank up, okay? So ngayon, ang gagawin natin, magque-quest tayo habang nagpapalakas. Titignan natin kung ano ba kabilis to, ano. Medyo mabagal na siya ng konti, no? Kasi habang tumataas yung rank up natin, medyo humihirap din. So ang gagawin natin, punta tayo dito sa quest, kukunin natin lahat ng available quest. Papatayin lang natin to, similar lang din sa Arise Crossover. Yung may mga papatayin kayo mga unit, ganun lang din po to. Ngayon, yung una nating quest is yung Kreloni, no? Papatay tayo ng 30 times. So, patayin na natin to.
Oops. So, papatay natin to 30 times. Madali lang, one hit na lang natin to kasi sobrang taas na po ng energy natin. Dahil nga, bumili tayo nung, tawag dito? Ayun, bumili tayo ng star na unit. So, pag ganito mga ate at kuya, gumamit kayo ng drop potion, tapos yung soul potion, okay? Para madami kaagad kayo makuha. Katulad ng XP, pati nung sa tokens. Para madami na, para mabilis kayong mag-progress. Matagal po kasi, habang tumatagal, mas tumatagal po kasi yung, or pahirap ng pahirap yung progress nyo. So, claim lang natin kapag na-complete na. Then, yung next naman is si Yamcha. So, madali lang to, Yamcha, ito lang. One hit lang din natin to kasi nga, sabi ko, pag binili nyo yung Game Pass, yung Roblox unit na yon, makuha man kayo kahit ano doon, lalakas kaagad-kaagad kayo, no? So, ngayon mga ate kuya, explain ko sa inyo kung ano yung Soul Potion, okay, kung para saan to. And napansin nyo, nag-iba yung character ko dahil sa avatar po yan, okay? Pag pumunta kayo dito sa avatar leveling, yung avatar is yung mga character na pinapatay nyo, pwede nyo silang suotin and may binibigay po silang energy depende kung gaano ka-rare yung avatar. And yung avatar na yon, pwede nyo i-upgrade gamit ng avatar soul, kaya meron pong soul potion para mas mapadami yung soul na nakukuha nyo. So habang tumatagal, mas nagmamahal yan, pero nag-i-increase naman yung, kunyari ito 3, di ba? Rank A na 3 avatar. Pag in-upgrade ko to ng isa, makikita nyo, naging 3.15. So, tumataas siya every time na i-upgrade nyo. Pero huwag nyo upgrade to kasi hindi maganda. Ang magandang i-upgrade nyo is yung mga makukuha nyong secret, okay, na unit or avatar. Malalaman nyo kapag nakalayo na ako. Yun yung mga gusto nyong kunin. Kasi mas magaganda po sila, okay? Ay, naalala ko lang, may libre palang avatar dito sa cosmetic. If meron kayo nung bumili nga kayo nung sinasabi kong star capsule, ito. Te-trade nyo lang yung casual Aoki nyo para sa isang avatar na Aoki. Tapos yung Aoki, babalik lang din. Ang gawin natin is unequip muna natin to. Okay, unequip. Huwag kayo mag-alala, hindi mawawala yan. Babalik lang din yan. So, bumalik lang. Tapos binigyan tayo ng avatar. Equip vanity, ibig sabihin mga ate kuya, i-equip nyo lang yung itsura. Pero yung energy niya is forever one. Okay, pangit to, huwag nyo nang gamitin, ano. Huwag nyo i-equip, ano lang yan, for looks lang, okay? Ganun lang yung ano, tignan nyo. Gamit ko yung itsura ng skin, pero ang naka-equip sa akin na avatar is yung Krillin talaga, okay? Ganun yun. Para kung gusto nyo nang mag-flex, okay? Kung may makuha kayo magandang unit, pwede nyo gawin yun mga ate kuya. Okay, tapos na tayo sa ating Yamcha, okay? So, pwede na tayo ulit magpa-rank up ata. Ay, hindi pa. Medyo tumatagal na. So, nakikita nyo rank 17, 7 QD na kagad yung kailangan natin. And ilang minutes pa lang tayo naglalaro. Check na natin. Ilang minutes pa lang ba?
18 minutes. Nasa rank 70 na kagad ako. Sabi ko sa inyo, sobrang bilis nito eh. Tapos ngayon, ang papatay natin is yung Titan Sean. Ito ata yung Titan Sean. Tama, ito. Yung kalbo. So, papatay lang natin to mga ate at kuya. So, nakuha natin yung avatar niya. Naka-auto-equip pa to. So, pag ganyan mga ate kuya, hindi pala siya naka-auto-equip. Equip best nyo lang, okay? So, equip best, ibig sabihin meron na tayong naka-equip na mas malakas na avatar. Tapos, pwede nyo ilagay yan sa team para mas madali magpalit-palit, okay? Tapos, pwede nyo lagyan ng hotkey, shortcut key. So, makikita nyo dito, 1. Every time na pipindutin ko yung 1, ito yung mag-equip. Sabihin natin, ito yung damage kong team. So, yan. Mamaya tuturo ko sa inyo yung mga iba't ibang team na pwede nyo gawin. Sa ngayon, yan lang muna kasi wala pa tayong ibang unit. So, tapusin lang natin. Okay, tapos na pala. <laughs> Tapos na, sobrang bilis lang, sabi ko inyo. Tapos na natin to. And sunod naman is si Gohan. Okay, si Kid Gohan. So, ito naman, yung ipa-farm natin. 15 lang. Eh, lagi nyo i-check yung levels nyo. Lagi nyo papataasin yung energy lang muna. Tapos, achievements nyo, i-claim nyo lagi lahat ng achievements na tapos na. Okay? Para nagagamit nyo yung mga extra buff na binibigay no. Katulad dito, extra damage percent yung binibigay. So, okay na yan. I think pwede na tayo magpa-rank up ulit. So, rank 70 na tayo. So, which is maganda, rank 70 na tayo. So, ito na mga tikoy, natapos na natin yung kay Gohan, no? Sobrang dali lang. Claim na natin to. So, pansin ko lang, dito pala sa mga quest na to, pag tinatapos nyo, kaya mahalaga, kasi meron din silang nire-reward na energy percent or attack percent ata. Depende, DMG percent. So, may mga buff din silang binibigay, kaya kailangan tapusin nyo din talaga. And hindi kayo makamove ng next world kapag di nyo ginagawa yung quest kasi nga, nandito yung world key, kailangan nyo tapusin talaga. Ngayon mga ate kuya, kanina kasi sinasabi ko sa inyo yung about doon sa tinatawag nating drop potion, kung bakit kailangan yung gamitin yan. Gamitin nyo lang pala yan kapag meron. Ito, ganyan. Dungeon easy, okay? Ang gagawin nyo dito mga ate kuya, i-on nyo yung pinaka-drop potion nyo, yung XP potion, pati yung soul potion. So, papatayin nyo lang lahat ng mga to kung kaya nyo. Kung kaya nyo ha, kung yung kaya nyo i-one hit. Kasi pag napatay nyo sila, nagda-drop po sila ng tokens. And yung mga potion na yun is tutulong sa inyo para mas dumami pa yung mga makuha nyo. Yung mga tokens mamaya, i-explain ko pagkalabas natin dito sa dungeon na to. So makikita nyo, ang bilis ko lumebel and grabe, palaki na naman palaki yung HP nila. Pero mamaya one hit na lang natin yan if ever na lumakas pa tayo and makuha tayo ng mas magagandang powers. So mga ate ko, hanggang room 4 lang tayo sa solo, easy. Hindi natin kaya. Pero kung magpa-public server kayo mga ate ko, mas madali. I-clear kagad yan ng mga malalakas na. Isang daanan lang lahat nila yan. And makukuha nyo kagad yung achievements dyan kapag sumama kayo sa public. Meron kasing public na reward or achievement para sa mga makakatapos ng iba't ibang uri ng dungeon. So, ang recommend ko, pumunta kayo ng public if gusto nyong lumakas kagad. Pero ngayon, mag-ano lang ako solo, hindi muna ako pupunta ng public para maituro ko sa inyo, mapakita ko sa inyo yung mga dapat nyong malaman. Okay? So, ganun nga. Pag magjo-join na lang kayo, mag-public na lang kayo kapag may dungeon para makuha nyo kagad yung mga rewards sa mga achievements, okay? Para mas mabilis kayong lumakas. Ayan mga ate kuya, kunyari nakalabas na tayo. And yung tinutukoy ko kaninang mga token is ito po yun, okay? Ginagamit po yung mga token na yan sa mga gacha, okay? Dito na papasok yung mga parang katulad sa Arise crossover na kailangan mag-ano ng RNG, okay? Dito na papasok yun. Katulad nitong Dragon Race. Pag in-unlock nyo to, 1K lang. Every Dragon Race is nagbibigay ng extra energy percent. Ito, 12 times yung Phantom. So, paswertihan na lang talaga. And makikita nyo, kada isang spin is 10. And meron lang tayo 45. So, kailangan makakuha tayo ng maganda sa apat na roll. Okay, huwag kayo mag-alala. If ever na makakuha kayo ng itong red, itong mythical kagad, pag nag-spin kayo, hindi na yan mawawala. Mapapalitan lang yan ng mas malakas. Okay? Huwag kayong mag-alala. So, kunyari, auto-roll natin. And nakuha na kagad natin is Android. Okay? Kahit makakuha tayo ng common, di na babalik yung common. Mananatiling Android yon. Please, isang magandang ano. Wala. Ayun, nakuha tayo ng mech yan. So, nakuha tayo ng rare, which is nagbibigay ng times 4 energy. Ibig sabihin, mas tumataas na yung energy na nakukuha natin kada suntok. So, malapit na tayo. Almost half na tayo mag rank 18, no? Sobrang bilis lang mga ate at kuya. Kung napansin nyo. And last thing siguro na pwede kayong turo sa inyo dito muna sa umpisang area is itong food shop. Make sure na bibili nyo to araw-araw. And kung paano kayo makakabili nito, kailangan nyo ng exchange coin, okay? Yung exchange coin mga ate at kuya is pwede nyo pumunta kayo ng dungeon lobby. Pagdating nyo ng dungeon lobby, punta kayo dito sa may token exchange. So, papapalit nyo yung kada isang token na nakuha nyo. Kapag di nyo na kailangan, pwede nyo ipalit dito 1 to 1, okay? Pwede nyo ipalit. Tapos, saka kayo pwedeng bumili ng mga pagkain. So, makikita nyo dito sa pinakagilid, merong world 1 to 5, 6 to 10, 11 to 15, and 16 to 20. Sobrang daming world dito, kaya medyo mahirap din i-grind, okay? And another thing na pwede nyong gawin sa exchange token, pwede nyo ipambili ng specific token na kailangan nyo, kaso medyo mas mahal na siya. Ano na siya? 30 to 1. Hindi na siya 1 to 1, okay?
Pwede nyo ipabili ng kahit anong token. Depende sa world token na kailangan nyo. And pwede nyo rin pambili ng keys. Ito yung mga raids. Alam ko solo raid lang lahat to. Bawal po may kasama. Di ko alam sa ibang raids. Di ko pa natatry yun. And pwede nyo rin pambili ng potions. So makikita nyo potions. Tapos stat reset. So anything na pwede nyo maano dito sa larong to is sobrang free to play, no? Para talaga siyang Arise crossover mga ate at kuya. <laughs> Ganun talaga siya. Mga ate at kuya, push na natin tong quest na to, no? Kay Piccolo naman tayo. Push na natin to hanggat kaya natin. Kailangan kasi nyo mangyari dito, kailangan makapunta kayo ng mas malayong world as much as possible para mas mag-grind nyo yung mas magagandang unit and makuha nyo yung mga token na kailangan nyo, okay? Yun talaga yung pinaka-important part dito. Natapos na natin kay Piccolo. Sunod na dito is si Goku. So, dito si Goku, pwede na natin patayin to si Goku. Saglit lang to, 5 Goku lang yung kailangan natin. Pero ipafarm muna natin ng konti si Goku. Kailangan natin makuha yung pinaka avatar niya. So, babalikan ko kayo kapag nakuha ko na yung avatar niya. So, yun na, nakuha na natin yung avatar ni Goku and equip na natin yung the best natin para meron na tayo extra energy. Tapos, update lang natin to. So, makikita nyo naka-update na. And mag-i-spin lang tayo ng isa siguro dito sa may tinatawag na Saiyan. Ay, hindi. Meron pa lang tayong 50. So, pwede tayo mag-spin ng 5. So, I hope na makakuha tayo. Ayun, nakakuha ka agad ng maganda. Isang rare. Sana makakuha tayo legendary para mas maganda. So, wala. Hindi tayo nakakuha ng mas maganda sa legendary. Anyway, dito ko papakita sa inyo mga ate kuya. Ito yung mga secret boss, okay? Sa bawat island, meron pong mga secret boss na tinatawag na SS rank quest, okay? Itong mga secret boss na to is nagbibigay ng obelisk part. Kapag yung obelisk part na activate nyo, papakita ko sa inyo yan. Nandito yan sa pinakauna. Ito. Pag na-activate nyo po yan, may extra energy multiplier kayo, EXP and damage multiplier. So, every island, may ganyan po. Ngayon is meron tayong 18 islands. So, may 18 obelisk kayo and 18 boss. Secret boss na kailangan nyo i-farm, no? So, yung secret boss dito is, nandito lang siya. And itong mga secret boss na to mga ate kuya is, nagda-drop sila minsan ng aura. Katulad nito, meron siyang luck aura. Ibig sabihin, nagbibigay po siya ng aura tuwing mag-hatch kayo, or nagbibigay siya ng luck tuwing mag-hatch kayo. And meron silang mga cosmetic or accessories na binibigay. Katulad nito, nagbibigay ng extra coins, no? Yung Supreme yung pinakamaganda. So, ito yung kailangan natin i-farm. I think one hit ko to.
Tama, 1 hit. So ipa-farm ko to hanggang sa makuha natin yung avatar na avatar niya. Tapos makuha natin tong avatar na, ay avatar, itong kanyang cosmetic or accessory and itong aura. Kailangan natin yung mga ate kuya kung gusto nyong makapag-progress sa laro ng mabilisan kasi every ganyan is kailangan talaga, as in sobra. So yun, finally mga ate kuya, nakuha ko rin yung Supreme. Ang tagal bago madrop ng Supreme talaga kasi ilang percent lang yung Supreme. I think, ayun, 0.5% lang yung Supreme. Nakuha na natin. So nakita ko dito sa notification sa taas, eh nakuha na natin yung Supreme. So equip lang natin yan. Meron na tayong 0.75% na bonus coins. Okay, so update lang natin to. And nakuha ko na rin si Kid Gohan, nakuha ko na yung Luck Aura. Kompleto na tayo lahat-lahat dito sa World 1, no, mga ate kuya. Activate na lang natin yung ating obelisk para makuha tong extra buff. Okay, so yan, nakuha na natin. Then, ang pwede natin gawin pag ganun na mga ate kuya, pwede na tayo pumunta ng World 2. And, yun, unlock na natin. Tapos, dito na tayo sa World 2. Okay? So, guro hanggang dito lang muna ako sa video to mga ate kuya. Kasi ang dami kong yapping na ginawa dito sa ibang part kasi actually hindi ko pa nga natuturo lahat sa inyo about dito sa dungeon lobby, pero siguro next time na kasi masyadong namang mahaba yung video. Anyway, gusto ko lang naman ituro sa inyo yung mga dapat yung malaman panimula. Okay? Pag nasa World 1 kayo. Yun lang naman. Kasi itong mga jewelry, itong mga to, chu-chu-chu, kung solo kayo, hindi nyo pa magagamit yan maigi. Pero kung sumasali kayo sa public server para sa mga dungeon, ma-unlock nyo kaagad yan, okay? Matuturo ko sa inyo. Ngayon kasi, nag-solo ko. Ewan ko mamaya, baka sumali ako public para maturo ko na sa inyo sa next episode. Add nyo na lang to account na to kung gusto nyo ako makalaro, okay? Kung gusto nyo ako makalaro, add nyo na lang to account na to, okay? So, madali lang naman yan. So, hanggang dito lang ako mga ate kuya. I hope na nag-enjoy pa rin kayo kahit sobrang dami kong yapping na ginawa sa pagtuturo. Hanggang dito na lang ako. Kita-kita na lang tayo sa next episode. Soon, pag-uusapan natin yung mga sneak peeks ng Arise Ragnarok, okay? Baka i-live ko na lang yun if ever, no? Kapag medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. So, yun lang mga ate kuya. Ingat kayo palagi and God bless po sa inyo. Bye-bye!